Ilalabas na ngayong buwan ng Department of Trade and Industry ang desisyon kaugnay ng hiling na price adjustment sa mga pangunahing bilihin. Ayon sa DTI, sa 63 request, 59 dito ay para sa dagdag presyo. Kaugnay po niyan, makakasama natin si Assistant Secretary Amanda Marie Nograles ng DTI Consumer Protection Group. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Hello po, magandang tanghali sa inyo, ma'am.
ASEC, ano-ano po mga produkto ang may request para po dito sa dagdag presyo at karamihan po ba ng mga request na ito ay napagbigyan?
So, ang mga produkto po na mga may notice of price adjustment, total of 63 items po yan, no? Iba-ibang kategorya. Canned sardines, milk, coffee, bread, instant noodles, salt, bottled water, processed canned meat, canned beef, condiments po, pati po ang toilet soap, candle, and baterya. Yan po yung mga kategorya ng mga produkto na meron tayong notice of price adjustment.
Okay, ASEC, ano po ba yung magiging basehan para po pagbigyan itong mga price adjustment request ng bawat produkto?
Opo. So, yung mga nag-file po sa atin ng price adjustment, nag-submit sila ng mga formula. Ang magiging basehan natin kung ano yung sinasabi nilang dahilan kung bakit sila humihingi ng price adjustment. So, karamihan ang sinasabi nila, increasing price ng mga raw materials, no? Mga packaging costs, production cost, labor and distribution cost.
Mamaya na.
So hindi basta-basta sinabi nila na mas mahal yung halimbawa yung lata ng sardinas or yung mga flour ng mga instant noodles. Chine-check din po ng DTI sa sarili po naming data and information whether yung karampatang pagtaas ng presyo ay naaangkop doon sa sinasabi nilang dahilan. So masusing proseso po yung pinagdadaanan niyan. Kami po, meron din po kaming sariling formula kapag humihingi po ng notice of ng price adjustment ang manufacturer. Kino-compare namin ang aming formula doon sa formula na binibigay ng manufacturer. Tapos, pagkatapos po na nagkakaroon po ng usapan, minsan nagkakaroon pa ng tawaran ang DTI at ang manufacturer kasi nga ang hinihiling talaga natin kung sana pwedeng hindi na buong-buo ipasa sa consumer yung price adjustment na hinihingi nila kung kaya nilang ma-absorb some portion of it. Kung titingnan nga po natin, ma'am, yung price adjustments natin for this year, 2024, naaayon naman po sa inflation rate natin, yung kamakailan lang lumabas. So, hindi naman po inappropriate or hindi makatarungan yung hinihingi nilang price adjustment.
Okay, so correct me if I'm wrong, ASEC, no? I was wondering kung yung request ng price adjustments ng itong mga produkto na to was made even before 2022, 2023. And paano po ba yung ating proseso doon?
Yes.
Paano po, sino po inuuna and how do we, paano po ninyo pinagbibigyan yung mga request na ito?
Opo, totoo yan, ma'am. Noong 2022, yung iba po nag-file na po sa amin ng price adjustment, yung iba naman po early in 2023. Pero si Secretary Pascual at ang buong team dito sa DTI, nakiusap po sa mga manufacturers na kung pwede, wag muna magtaas ng presyo noong 2023. So, yun nga po, marami po kaming meeting na kung pwede, wag muna. So, ngayong 2024, pinoprocess na po namin pero wala pa po kaming naire-release na kahit anong approval or concurrence sa mga hinihiling nilang price adjustment. Kasi po, maliban po dun sa diretsong pag-increase ng price, medyo komplikado kasi yung iba naman po, hindi nga nagtaas ng presyo, pero binawasan naman yung gramo ng produkto nila. Yung iba naman po, nag-reduce sila ng presyo, nag-reduce din ng gramo ng produkto. So, kailangan po talaga tingnan yung mga numbers at saka yung mga formula na pinapakita nila bago po tayo mag-approve. Tapos, syempre, kami naman po sa DTI, inuuna yung mga naunang nag-file. So, paisa-isa po yan, hindi po lahat mag-i-increase or aaprubahan natin all in one go.
So kailan po natin naasahan ilalabas po itong bagong listahan po ng suggested retail price, ASEC?
Oh, so ang approval, yung mga letters natin individually to the manufacturers will be given one at a time, baka po ngayong buwan or by February matapos. And then by March, magre-release po ang DTI ng updated suggested retail price bulletin, which will cover all of the price adjustments na inaprubahan ng DTI. Kung titingnan natin, ma'am, tingnan din natin na out of 217 items in the SRP bulletin, only 63 items or 29% ang humingi ng price adjustment. So the majority or 71% of the items, wala pong pagbabago ng presyo.
Magkano po ulit yung aasahan ng ating mga consumer na mga pagtaas po dyan sa mga nabanggit nyo kanina mga produkto, ASEC?
Oo, iba-iba po kasi yung mga produkto, so may range tayo, no?
May range.
Yung iba po, less than 1 peso, no? Ang range natin ay 25 centavos to 7.25 pesos for the food products.
Okay. At yun nga po kanina, nabanggit nyo rin kanina na yung iba nagpapalit or binabago yung kanilang mga gramo ng produkto. May mga produkto po na hindi nga nagmamahal, pero yun nga po, nabanggit nyo, bawas yung laman ng mga tinatawag din na po nilang may term sila dito, yung shrinkflation.
Shrinkflation.
Opo, kumusta po yung pagbabantay ninyo rito, ASEC?
Yes, ma'am. So yung shrinkflation, ang policy po ng DTI, kapag basic necessity and prime commodity yung item na nasa SRP bulletin, tapos ganyan ang ginawa nila, kailangan po yan ipaalam sa DTI, magfa-file dapat sila ng notice of price adjustment. Kasi gaya po ng sabi ninyo, hindi man nagbago ang presyo, pero binawasan ang produkto, edi ang Suma total nun, parang nagtaas na rin siya ng presyo. Parang effectively, it's a price increase. So kapag item yan na nasa bulletin, kailangan po yan dumadaan sa DTI for a notice of price adjustment. Kung wala po siya doon sa sinasabi nating SRP bulletin, kasama rin po yan sa monitoring natin. Ma-monitor po natin yung mga ganyan, malilista po natin yung mga presyo ng mga ganyan. At ang binabantayan po natin kung nalalaman or na-advise ang consumer dun sa pagbabago. So kailangan po pag nagbago ang gramo, hindi man nagbago ang presyo, yung bago or yung updated na weight, dapat naka-indicate yan sa box or packaging ng item.
Oo, dapat reflected siya nga doon sa mga packaging. Pero kasi minsan yung ibang mga consumer natin, yun yung natanggap nila, hindi na sila magrereklamo. Paano po ba talaga ito? Very quick lang po, ma'am, yung monitoring na ginagawa niyo to make sure na hindi naman po talaga nananamantala yung sa side po ng mga manufacturers.
Opo. So kami po sa DTI, meron kaming monitoring nationwide. So naka-deploy po sa mga supermarkets and grocery stores para ma-check yung mga items. So pag meron pong item na, let's say, ang naka-reflect sa packaging ay 100 grams, pero yung totoong timbang niya ay binawasan, 80 grams na lang. Yan po ay isang violation kasi deception yan sa ating panloloko yan sa ating mga consumers.
Yes.
Violation of the Consumer Act yan. Pwede po ma-penalty up to 300,000.
Ayun.
So also, ma'am, yung sa issue ng shrinkflation, kapag sobrang kumonti naman yung laman at yun pa rin yung presyo, sobrang konti. So hindi na siya equivalent dun sa totoong value or yung true worth ng item. Magiging violation naman yan ng Price Act natin for profiteering. So itong mga ganitong violation, nahahagip yan ng mga monitoring natin at saka hinihikayat din natin ang ating mga consumers na kapag may nakita silang mga ganyan, i-report agad sa amin sa DTI at nang ma-inspect namin at malaman natin kung anong dahilan at kung talagang violation siya, then mape-penalty talaga si manufacturer.
Ano po yung mabilis na contact information po ng DTI kung saan po pwedeng magreklamo ang ating mga consumers?
One email lang po, consumercare@dti.gov.ph. Diyan lang po nila i-email yung report nila or reklamo regarding yung shrinkflation or panloloko sa mga consumers.
Alright, maraming salamat po sa inyong oras, DTI ASEC Amanda Marino Nograles.